Hi guys!
Guys, ano daw? Shout out daw sa mga taga Basilan.
Basilan. Basilan sakit.
Gikan man og Tawi-Tawi. Ito nga pala yung mga guests namin, mga wonders, yan oh. Ayan. Medyo maalo na ngayon, mga wonders, amihan na. Sinusubok na naman ang aming tatag.
May vlogger pala tayo na kasama, guys.
Kung kaya na magpatuloy o hindi pa.
Ah! Sinusubok na ang aming tatag. Bagay, bisipe bang gamit ng kapitan namin?